Pero meron naman isa guys.
Okay mga kaprobinsyano, magandang umaga.
Meron.
Ngayon ay andito na naman kami. Nanghuhuli kami ng isdang bato. Basta dito sa probinsya ay hinuhuli lang namin dito sa gilid yung mga fresh na isdang bato. Tingnan niyo itong kasama namin. Ay napakasipag, napakagaling talaga manghuli. Ako nga pala yung naka-white. Ako yan, ako yung naka-white. Tingnan nyo, napakasipag, hinahabol na niya yung isdang bato.
Hindi ka masukat eh. Ay, hindi ka pa pala mas.
Ako, ang laki, ang laki pala. Siguro, ang laki, tingnan nyo. Oo, grabe. Napakailap. Andun, andun na. Kasi dito banda medyo malalim kaya mahirap kunin yung isda. Nasaan na ba yun? Kung mahuli ito, ito na, ito na siguro yung pangatlong huli namin ng isdang bato.
Siya sa wato, yan sa wato.
Eh, napaka-fresh talaga ito.
Turun, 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 turun. Turun, turun.
Mahirap talaga kasi, kasi naga maraming kahoy, tapos malalim pa yung tubig. Mukhang nahuli na ng, mukhang nahuli ng kasama namin ah. Oh, tingnan nyo.
Ayan oh, guys.
Grabe.
Laki oh. Oh.
Oh. Yan yung isda.
Ako talagang tagahuli, oh. Oh. Tano naman.
Napaka-presko yan.
Laki guys oh.
No.
Yan ang
Tatlo na guys, tatlo na.
Kauntiman.
tatlong nahuli namin. Maghahanap pa kami, baka meron pa kaming makita. Kasi yung isda nakulong dito sa nakulong dito sa tubig. Hindi siya nakakalabas.
Ah!
Masarap dito, masarap talaga dito sa probinsya kasi kapag masipag ka, maka, maka, makaulam ka ng masarap.
Nabuti na.
At presko pa yung isda dito. Basta masipag ka lang. Marami din seashells dito na huli namin.
Dumadami na kami kasi alam nila na may nakulong talaga na isda dito. Actually, marami talaga dito kasi yung mga kasama na, yung mga ibang kasama dyan na nanghuhuli din, marami din silang nakuha. Hindi lang yung team namin na may nakuha.
Sarap manghuli ng isda guys. Oo.
Tingnan nyo, napaka-presko, naga talsik-talsik pa yung isda.
Di kasi malalim yung ano eh. <clears throat> Dito lang sa dalampasigan. Ayan. Ayan guys.
So, yun lang guys.
Oh.
Thank you sa panonood.
Thank you guys, thank you.